Haros matumtum nin kalayo ang kakanan na ini sa Purok singko, Barangay tres, Daet, Camarines Norte, maagahon kan nakaaging Miyerkules. Basado sa report kan Daet Central Fire Station, pasado alas singko trenta kan magbungkaras ang kasulo, asin alas sais nin aga kan ideklarang fire out. Basado sa inisyal na investigasyon, sibot an anom na crew kabali ang gwardiya kan kakanan sa pagpreparar kan mga order sa inda, alagad sa dai pa maaraman na rason, bigla na sanang nagbungkaras ang kasulo. Naiapod man tulos ini sa B F P.
Sa katwiran po ay hindi na po kumalat yung apoy sa mga katabing bahay, tapos sa ibang parte po ng food house. So para na-contain po namin yung sunog doon mismo sa may kusina lang po. Pero malaki din po yung damage nung, nung kusina.
Dai man na naitalang nalugadan sa pangyayari, pigkakalkulong abuton sa seisyentos mil pesos ang winalat na danyos kaini.
Pirmi po kitang mag-ingat sa kasulo, ta dai ta po aram, mainit pa po baga ngunyan ang panahon, and mas madali pong magkalap ang apoy. And sa mga nagluluto din po, dai po pagbayaan ang niluluto, dai po muna magpara Facebook or magpara social media habang nagluluto, maging ano po kita. Magkaigwa po kita ng presence of mind sa mga ginigibo kita po, lalo na sa pagluto. Saro pa po, pag halimbawang nagkaigwa po ng emergency, dai po mag-video agad, kung maaari po, i-apod na po sa samuyang istasyon.
Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kan otoridad ngani maisihan ang kausa kan insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.